Magandang hapon, Senyora.
Magandang hapon din, Alicia. Kamusta na ang ating mga dadalhin para sa bahay ampunan?
Lahat po, Senyora, ay nakahanda na.
Magaling! Ngayon, ipatawag mo si Mang Berting upang lahat niyan ay madala na natin sa bahay ampunan.
Opo, Senyora.
Lalo na ang mga kabataan.
Tiyak na mas maraming mga, baba, mga bata na matutuwa sa inyo.
Oo nga.
Tubo, kahit monte, ang halaman doon ay sari-sari.
Magandang hapon, Senyora.
Magandang hapon, Berting!
Mabuti naman po nakarating po kayo ng maayos.
Ikinagagalak ko talaga makatulong dito sa inyong bahay ampunan. Ito mga pasalubong ko para sa mga bata.
Oh. Mga bata, nandito na si Senyora.
Magandang hapon po, Senyora.
Magandang hapon din naman sa inyo, mga bata. May mga pasalubong ako para sa inyo.
Wow!
Paghati-hatian yung lahat.
Maraming salamat po, Senyora.
Dito po tayo, Senyora.
Naway magustuhan niyo lahat iyan. Kam
Maraming salamat, Senyora.
ano man? Kamusta kayo dito, Berting?
Mabuti naman po, masaya ang mga bata, malulusog naman sila, Senyora. Maraming salamat, Senyora, sa pagtulong mo sa amin.
Ako'y lubos na nagagalak pagkat kayo'y aking natutulungan, Berting.
Mga bata, ito na yung pasalubong galing kay Senyora.
Maraming salamat po.
O mga bata, atin na natin si Senyora.
Opo.
O, Senyora, dito po tayo.
Magandang hapon, Ale. Kumusta ng pakiramdam mo?
Mabuti naman po.
Damihan mo kain ng kanin para mag- mabilis kang gumaling. Sige, matulog ka na.
Kamusta na po yung kalagayan niya, Dok?
Ginang, may pagtatapat ako sa'yo. Hindi na magtatagal ang iyong kapatid.
Ano po?
Sige, maiwan na kita.
Bakit? Magandang hapon po, Senyora.
Kaano-ano mo, Vicente?
Kapatid ko po, Senyora.
Anong sabi ng doktor sa kanyang kalagayan?
Sabi ng doktor, hindi na daw siya magtatagal.
Ganun ba? Ang ganda naman ng buhok ng iyong kapatid. Maaari ko ba itong hingin kapag pumanaw na ang iyong kapatid?
Sigurado po ba kayo, Senyora?
Oo naman. Napakaganda ng kanyang buhok.
Huwag po kayong mag-alala. Sa araw na pumanaw po yung kapatid ko, ibibigay po ko po sa iyo ang buhok.
Hindi na ako dapat sumpain dahil matagal na akong sinumpa.
Nagsalita ang buhok.
Senyora! Senyora, ano pong nangyari sa inyo? Tulong!
Nagsimula ang dula sa pagkikita sa lansangan ng magkaibigang Sol at Don.
O Sol, kamusta?
Mabuti naman ako doon. Mamaya nga pala, dadalaw ako sa tahanan ni Patsing na anak ni Pascual Bagatsing para sa Bagatsing. Hanggang ngayon nga, wala pa akong pinagtatapat na pag-ibig kay Patsing.
Tama yan, Sol. Alam mo, ang buhay ngayon, ang, ang buhay ng pag-aasawa ay mahirap. Kaya, tandaan mo, pag pumunta ka sa bahay nila, huwag kang kakain. Kasi maraming lalaki ang napipikot dahil sa gayuma sa pagkain.
Oras na ng pananghalian nang pumunta si Sol sa tahanan ng mag-anak na Bagatsing.
Magandang hapon po.
Oh, Sol, tamang-tama. Halika na, sumabay ka sa aming pananghalian.
Sige, sige, salamat. Wala akong ganang kumain. Kumain na kasi ako.
Bakit, Sol? Bakit wala kang ganang kumain?
Kasi nga, kumain na kasi ako.
Pitong taon na, wala pa rin nangyayari.
Bakit? Ano ba ang gusto mong mangyari?
Tinatanong mo ako, Sol, kung anong dapat mangyari, dapat ikaw ang nakakaalam niyon.
Ikaw yung nagtanong sa akin eh.
Yan na ang masasabi mo? Umalis ka na, Sol, at huwag na huwag ka nang bumalik dito.
O sige, alis na ako. Marami namang ibang babae dyan.
Lumipas ang tatlong araw at patuloy pa ring hinihintay ni Patsing ang pagbabalik ni Sol.
Anak, huwag kang mag-alala, si Sol ay babalik din.
Maya-maya'y dumating si Don sa tahanan ni Patsing.
O Don, ba't napadalaw ka?
Ang isang katulad ko ay parang ibon na nangulila at naghahanap ng kalaguyo.
Patawad, Don, pero ang puso ko ay para lamang kay Sol.
Handa kitang pakasalan at magiging mabuting asawa para sa iyo.
Hindi ka, hindi kita kayang mahalin, Don. Para lamang ako kay Sol.
Magkasintahan sina Tenyong at Julia. Magkasintahan sina Tenyong at Julia.
Upang lahat yan ay madala na natin sa bahay.
Sadyang napakabait niyo talaga, Senyora.
Kahit monte ang
Kinagagalak ko talaga makatulong dito sa inyong bahay ko para sa mga bata.
Mga bata, nandito na.
Magandang hapon po, senyora.
Magandang hapon din naman sa inyo, mga bata. Sa inyo.
Wow!
Paghati-hatian yung lahat.
Maraming salamat po, senyora.
Esteban sina Tenyong at Julia. Nang matapos ang kasal ay nagsalita ang general.
Magustuhan niyo lahat yan.
Maraming salamat, Senyora.
Bumangon ka, Kapitan Tenyong, at ako ay nakatupad na sa aking pangako sa iyo.
Maraming salamat, Senyora, sa pagtulong mo sa amin.
Biglang bumangon si Tenyong at napasigaw si Miguel ng, "Walang sugat!
O, Senyora, dito po tayo.
Walang sugat!
Walang sugat!
Damihan mo kain ng kanin para mag- mabilis kang kumain.
Nagsimula ang dula sa pagkikita sa lansangan ng magka...
O Sol, kamusta?
Dalaw ako sa tahanan ni Patsing na anak ni Napakagating at lipas Bagatsing.
Tama yan, Sol. Alam mo, ang buhay ngayon kain.
Huwag kang kakaw.
Kasi maraming lalaki ang napipikot dahil sa gayuma.
Ng pananghalian nang pumunta si Sol sa tahanan ng mag-anak na Bagatsing.
Magandang hapon.
Bakit, Sol? Bakit wala kang tinatanong mo ako, Sol? Kung anong dapat mangyari, dapat ikaw ang nakakaalam niyon. Yan na ang masasabi mo? Umalis ka na, Sol, at huwag
Anak, huwag kang mag-alala, si Sol ay babalik din.
Dumating si Don sa tahanan ni Patsing.
O doon, ba't napadala?
Magiging mabuting asawa para sa iyo.
Hindi ka, hindi kita kaya. Maiwan na kita.
Hindi na ako dapat sumpain dahil matagal na akong sinumpa.
Magkasintahan sina Tenyong at.